Tayo ng bahay na sinasabi na kailangan ang pagtayo mo ng bahay ay dun sa pagsikat ng araw ang pinto. Di totoo yon kasi meron tatawag tayong yin and yang, okay? So kapag ikaw ay yang, no, halimbawa ikaw ay rooster, sheep, ito yung mga yang, di ba? Tapos yung mga yin, ito yung mga strong personality, ito yung mga dragon, ito yung mga rabbit, mga tiger, yan, bagay sila sa palubog ang araw pag nagtayo ng bahay. Yung pinto nila dapat sa palubog ang araw ang kukunin nila kung magpapatayo sila kasi yun ang magbibigay ng swerte sa kanila, pati sa mga monkey. Pero yung mga yang, tulad ng mga rooster, halimbawa, tapos pig, tapos sheep, kailangan talaga pag nagpatayo sila ng bahay dun sa pagsikat ng araw. Kaya nga meron tayong balanse, meron tayong yin and yang. So hindi lahat ng tao swerte na nakapagpatayo ng pinto sa pasikat ng araw, no? So meron pa tayong other auspicious na mga pinto, pwedeng facing sa north, pero kung gusto niyo masigurado, alamin nyo kung yin and yang kayo at doon nyo malalaman kapag yin ka, ang bahay mo ay dapat sa palubog ang araw, yung pinto. Yung yang, dun sa pagsikat ng araw. Okay, kailangan maging matalino kayo sa pagpapatayo ng bahay, sa ginagamitan ng feng shui kasi hindi yun basta-basta na hindi porke sinabi na swerte na kaagad, maniniwala ka na agad, okay? Kailangan pag-aralan yung mabuting feng shui para hindi ko yun nase-segue kung ano yung dapat talaga na para sa inyo na swerte, okay?